Bumuhos ang pakikiramay para sa pamilya ng aktor na si Albert Martinez nang pumanaw nga ang kanyang ama na si Alberto Dante Garcia Martinez noong May twenty, twenty twenty-four. Sa isang post ay sinabi ni Albert ang ganito, "We announce the passing of our dearest Papang, Alberto Dante Garcia Martinez, who joined our Creator on May twentieth, twenty twenty-four. He was a beloved husband, father, grandfather, uncle, brother, cousin, and friend. He will truly be missed. Join us as we celebrate his life on May twenty-two to twenty-three, twenty twenty-four at Arlington Memorial Chapels. Interment details to follow. Thank you for understanding as we spend a moment with family during this difficult time." Sa puntong ito ay marami ang nakaselebrate ng buhay ng ama ni Albert Martinez at ito nga ay pumanaw sa edad na ninety. Nagbigay din ng pasalamat si Albert Martinez sa aktor at direktor na si Coco Martin sa pagdalaw nito at pagbibigay pugay at galang sa kanyang ama. Narito ang naging mensahe ni Albert. Maraming salamat Mister Coco Martin sa pag-visit sa wake ni Papang. Hindi ka talaga nagbabago at nakakalimot. Malaking bagay ito para sa buong Martinez family at never nilang nakakalimutan. Again, thank you, thank you very much, Mister Coco Martin. Ilan pa sa mga artistang nakibigay ng kanilang pagdadalamhati at suporta ay sina, ay sina Cherry Pie Picache, Victoria Bello, Vina Morales, Eula Valdez, Dominic Ochoa, Zsa Zsa Padilla, Coco Martin, Jackie Lou Blanco, Eric Quizon, Jason Abalos at marami pang iba. Matatanda ang dati ding aktor ang tatay ni Albert Martinez. Ilang mga pelikula din ang ginawa niya noong nineteen sixties. Bukod kay Albert ay may anak pa siya na sina William Martinez, Ronnie at si Bernadette Martinez. Mula dito sa Pinoy Showbiz Latest, kami po ay nakikiramay sa pamilya ni Albert Martinez.